Plantita. Ayan. Ganyan ka dilim. At eto naman yung ngayon. Hello mga plantita plantita, good morning, good day po sa inyong lahat. At ngayon po ay May 30. Ayan. Bali tapos na ako doon sa garden. At yung mga ibang plants kahapon ay naitanim ko na din. Nanghinayang naman po akong itapon din yung ibang mga common tropical plants kasi talagang kinulik ko din yun ng time. Itinanim ko lang doon sa may dulo para pag mayroon na po akong space ay mayroon akong mapagkukunan. Ayan. Para hindi na tayo maghanap pa sa malayo. Kaya itinanim ko lang ng proper doon sa dulo yung iba. At yung iba mga bromeliads naman na nabulok na yung mga napagkapitan na driftwood tulad ng mulberry na kahoy na napagkapitan ay inilipat ko lang din sa iba na matibay pa yung pagka-wood niya. <laughs> Ayan. Pero ayan, bago ako magpatuloy mga plantito-plantita, syempre ay mag-aalmusal po muna tayo. At dito nga po yung project. Ayan, yung napakadilim na dahil maraming kahoy dito sa front, longgan, kakao, rambutan. Ayan yung mga kahoy na kailangan pong alisin. Kasi kahit araw-araw pong magwalis dito ay napakadumi. Sila talaga yung nagbibigay ng sobrang sakit ng katawan ko sa kakawalis. Kaya ayan, mag-aalmusal po muna ako. Maghapon na naman itong bakbakan na naman sa trabaho. Ayan, hanggang sa matapos. Baka mga isang buwan matapos na. Kasi halos nasa ano na eh. Nasa 14 days na yata siya. Ayan. Pero syempre, ayan, bago ako magpatuloy, ayan, pinakita ko sa inyo yung kanina, yung buo, yung ano niya, yung dilim, yung napakadilim ng parts dito. Mayroon pa dito malaking kahoy ng dita, santol, rambutan, kakao, lunggan. Dito lang sa maliit na to na space dito sa harapan. Kaya tingnan natin, paliwanagin natin nang makahinga yung ibang plants at mabigyan ng kulay yung mga halaman na dapat kumulay na gusto sa init. Pero syempre, ayan, welcome back ulit muna dito sa aking munting channel. MJ Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita.
Noong May 27 po, ayan, pinaputol ko dito kasi napakalaki ng mga kahoy na dyan, yung kahoy na bunga. Bunga or yung kung sa English yata ay fig tree. Ayan. Yan po, ayan, kulay black na yung kahoy. Sobra na pong nakaano sa bubong. Nakasampa yung mga sanga niya. Ayan, ang tawag nito, tabog. Tabog pala yung tawag sa amin. Ayan. Ito po ay ano lang naman to, poste ng bakod. Tapos ayan. Sabi nung dumadaan dito, yung katabi ko ng may-ari dito sa lupa. Buti daw ay naisipan kong paputol yung mga sanga. Akala daw nila ay okay lang sa akin yung gano'n na. Eh, sabi ko, hindi ko naman kako kaya ng putulin yung ganitong mga kahoy na malalaki. At yung paghahakot din, sabi ko sa kanila. Sabi ko, kahit gustuhin ko man yan ipaayos, ipaputol, sabi ko wala pa akong budget. Eh, sabi ko, inuuna ko talaga yung mga eskwela. Eh, ngayon, nakakuha tayo ng pang-labor, pang-bayad sa magpuputol. At yung may-ari din nga nitong lupa dyan sa kabila, gusto niya rin daw ipaputol na din itong kakao niya. Kasi sumasampa din yan dyan sa bubong ko. Dyan dumadaan yung mga daga kapunta sa bubong. Tapos makakasira din siya sa bubong. Kaya ayan, makakapaglinis na tayo dito ng proper. Ito pa, ayan, puputulin pa yan. At nakita niyo po, ayan, sobra na din po talaga siyang, ano, tawag nito, yayabong. Hindi na po masyado makulay yung mga croton dito. Dahil nga po yan sa taas ng mga kakao at yabong ng mga sanga nila. Na sila naman talaga yung sobrang nagbibigay talaga ng ati ng dumi dito sa aking garden. At itong rambutan, mas matindi ito magbigay ng dumi. Ayan yung rambutan, napakataas na din. Ayan, sabi ko ipaputol, dahan-dahan lang sa mga sanga para hindi mabagsakan tong linya ng converge. Tapos, ayan yung dita. Mataas na rin. Kailangan na talaga yung ipaputol. Ayan po. <laughs> Nasa kagubatan tayo. At ito din santol. At saka ito din ng ficus nana nito na rubber tree. Sabi ko eh, ipaputol na din. Grabe talaga yung kailangan ipaputol. At pag na ano na, pag naabot ng oras ay pati itong kubo ay ipapagiba ko na rin para yung ibang plants ay dito makabuelo. Ayan, ipagiba na natin to para maano na habang mainit pa yung panahon.
Ayan. Raot naman kaya ini. Para po ma-proper natin dito yung ibang mga plants. Kaya marami pong gagawin, hindi pa dugay. Pag lumiwanag na po ito, naalis na tong longgan, and then yung kakao, yung rambutan, saka yung dita, at saka yung santol ay alam ko pong liliwanag dito. Makukuha ulit ng mga kruton yung tamang sunlight para sa kanila para gumanda sila. Pumangit po ito dahil sa wala nang init, puro nalilim. Eh, hindi naman panglilim ang mga kruton. Kaya sabi ko sa asawa ko, ipaputol na natin yung ano, para naman makasingaw, <laughs> ay makahinga yung mga plants. Kaya ayan, mag-umpisa naman po tayo ng trabaho. Ayan, ako ay nakaalalay din doon sa kinuha ko, makakatulong ko sa pagpuputol ng mga kahoy. Siya lang yung magpuputol at magbubuhat kasi doon ako narurugado. Ako na lang yung mag-ano ng ibang mga dumi. Ayan, sisimot ng ibang dumi. For finishing na ako. <laughs> Ayan. Ito yung kalagayan ng garden, mga plantito-plantita. Ayan. Ganyang kadilim. At eto naman yung ngayon, nung maalisan na ng mga sanga. Talo pa yung <laughs> binagyuhan dito sa aking bakuran. Sa dami ng lilinisin at mga inalis na mga kahoy. Ayan, lumiwanag na. Dati hindi nakikita yung dingding ko dyan dahil sa lago ng mga halaman at saka ng mga puno ng kakao.
Ayan, yung mga tiles po dito, ayan. 2019 pa ito nabili. <laughs> 2019, 20, 21, 22, 23, 24, 5 years na. Ayan, para po talaga yan sa CR. Hindi pa lang namin mapatrabaho kasi, ayan, nag-pandemic, pagkatapos nagpaaral ng mga anak. Kaya na-stuck siya. Para po yan sa CR. Ayan, ito na yung panahon, ay oras ng gigibain na siya kasi giba na talaga.
Yan, tultulamat. Ta paoy na ang buhay kang ina mo magadana. Gamitin na ang buong lakas mo dyan dahil inubos ko na buong lakas ko maghapon.
Makumatumbahan ka, ma. Ano hindi ko aram?
Ayan, mga plantito-plantita, alas 6 na, hindi pa rin tapos itong maghapong trabaho. At bukas naman po. Ayan, mahaba na tong video. At ayan, thank you po sa pagsama niyo sa episode na to. Kahit puro linis, puro dumi, puro kalat na nakikita nyo. Ayan, thank you sa mga subscribers na dagdag, sa lahat ng viewers, sa mga nagko-comment, nag-like, and nag-share. Thank you so much po sa pagsama niyo sa napakabigat na trabaho na ito dito sa aking garden. Ayan, thank you po and God bless you all.